Hello guys, mamaya babalik ulit kami puntang Montalban para pamigay ulit ng relief goods. Ito yung part 2 na gagawin namin kasama ang mga kapwa Grab rider. Yan, mamayang alis namin mga 5, 5:30 meet calling time namin para lumarga na ulit sa Montalban. Sa doon sa pinuntahan namin ulit ang nakaraan, Kasiglahan ng Montalban yan, para mamigay ulit ng relief goods part 2. Inabangan niyo po kami. Time check is 1:40, matulog pa lang ako. Kasi kakagaling ko lang mag-grab. So yun, tulog na ako ngayon. Time check is 1:40. So, ngayon guys, dumating na yung oras para maghanda, para mag-asikaso kasi aalis na kami ngayon. Puntang kung saan ngayon nakaano yung mga relief goods. Pick upin namin tapos gora na sa Montalban, Kasiglahan. Yan. Wala pa akong tulog dahil di ako nakatulog dahil nagkape ako. Pero okay lang yan. Tcharam! See you!
China?
Look. Pinag-ambagan-bagan ng mga Grab rider yan. Yan. Tcharam!
Pagod ah, hindi pa maalis ah. Hingal ka na ron? Paano kung balik na siguro sa taas na kayo?
Yan, ready na to attack. Ready na kami. Ito yung sa akin. Maliit lang yung bag ko. Yan. Siya.
Yan, ano, may konting damit po yan, tsaka dilata po.
Salamat ha.
Okay po.